Hello guys, welcome back to my YouTube channel, guys. So ito ngayon tayo sa dagat at tambay tayo. So, ayan. Dito tayo para so, yan, napakaganda ng view ngayon. Tahimik na ang panahon kasi mga turista, so pahinga na sila. Ayan, pero meron pa rin mga tao. So dito pa rin sila, mga pahabol yan. So, maganda. So, at mga idol, so bago ko patuloy ito ang aking video, so sana ay huwag makalimutan mag-like, subscribe, at pindutin nyo na rin po yung aking notification bell para lagi kayong updated sa akin mga susunod pang mga video. So, sana guys, huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga video para maipagpatuloy ko yung aking sinimulan na pagbablog bilang isang small YouTuber. Yan, yes. So, yan. So, madali lang pong makikita sa YouTube yung aking pangalan. Magpapakilala na rin po ako. Ako po si Rom, si Manny Naparato. Ayan po. Ayan. Ano, palubog na rin yung araw. Mga ilan-ilan pang mga namamasyal ng dagat. Yun.
Tayo, medyo papahangin tayo pero napakalamig na ng panahon. So, tuloy-tuloy na po ang lamig nito, mga idol, mga lodis, mga friends. So, hindi na po mapipigil itong lamig na ito. So, magandang ano ng dagat ngayon dahil hindi gaano kalakasan. Ayan. So, ayan guys, so tulad sinabi ko sa inyo, at igagala ko kayo sa isla ng Jeju Island. So, marami pa tayong dagat na papasyalan. So, medyo busy lang ang inyong lingkod kaya hindi ako nakapag-upload ng aking video. Ilaw na yung oras. Ayun. So, humahangin. Napakalamig. So, ayan. Ayan. Napakaganda, guys. Medyo nag-uuwian na yung iba. Kaya gabi na kasi ano, baka umulan. Kaya yung iba, ayan. Tahimik na tahimik ang dagat ngayon. So, hindi ngayon siya maano kasi wala nang bagyo rito. Ayun.
Smooth na smooth ang alon. Napakaganda. May naglalakad na isa. So guys, bago po ako magpaalam sa inyo, hihingi pa rin ako ng support to my vlog. So, maraming maraming salamat. Nagpapaalam ng inyong lingkod. Bye bye sa inyo lahat. So, thank you for watching. Bye bye.